Nahanap na naman si Puti. Ubusin mo yan. Ubusin mo, ubusin si Puti. Bibigyan natin mamaya. Ubusin an na. Ano ba? Ito, hindi ko yan iiwanan pag hindi mo maubus yan. Hindi pwede alis yan, ha? Pinso eh, yan, ha? Bait naman na si Inyo, sir. Sobra bait yan, eh. Sobra bait yan, uh. Sobra bait, uh. bait yan si Inyo. Tanda na yan, eh. Tanda nyo, tiguang na yan yun siya. tiguang na. Sino yun? Sino yun? Abusin na yan. Abusin na yan. Pag pumunta dito si puti, mamaya bibigyan ko naman yun eh. Halika dito, puti, dali. Puti. Halika kain, dali. Ay si Puti oh, lapit na dito, Puti. Nandito si Lorenzo, dali. Halika na, Halika. Ting. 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 Lapit, dali Lapit na, dali. Oh, halika na. Oh, lapit dito, lapit. Oh, halika na. Oh, lepet kain nak tadi. Ng oh, kain. Hmm, itu. Ng oh, itu tadi. Hmm, oh. kain. Lepet itu lepet. Lepet tu. Hmm, lepet tadi. Wing. Lepet dia lepet. Hmm, kain nak kain. Wing. Putih. Itu pakaian nak tadi. Hmm. Oh. hmm, kain na hmm oh, si Lorenzo, ano, busog na yan oh, yan, oh bait na si Lorenzo, tinirahan ka pa oh, yan, you know, oh hmm, kain na yun, puti hmm, kain na, kain hmm kain hmm, kain na, kain ah, mayroon, mayroon pa yun tinirahan pa ikaw ni Lorenzo oh Bait naman ni Lorenzo yan. Kaibigan kay Lorenzo, di ba? Hmm. Kaya na doon sabi ni Lorenzo yan. Si Lorenzo, Oh, Relax-relax na. Busog na. Relax-relax na yan. oh, kain ka na. Ayun, oh, kain na. Hmm, sali ka. Kain na, kain. Kain na. Kaya nagvideo lang tayo kasi para may pag-upload ako. May pambili tayo pagkain nyo. Mm. Kain na dyan, kain. Sarap mm. yan. Tinira ni Lorenzo yan. Bait naman ni Lorenzo na yan. Nagtira pa talaga kay Puti. Yan si Puti. Bago yan dito. Kumain ka ng marami Puti para tumaba ka din dami lang Naubusin niya na ha. May tubig dito, may tubig. Ayun, may tubig yan, may tubig. Ya, yeah, tubig, may tubig sila. relax na yan si Lorenzo bait yan Lorenzo eh Lorenzo Psst. Halika dito Lorenzo lapit kap Lorenzo Lorenzo hindi na lang mamansin pag busog eh no puti no buti pa yun si puti no ubus pagkain niya very good dyan si puti ha o bus ha o bus talaga yan sa puti dalawa yan ha dagdagan pa ba puti ha ngayon na guys dinagdagan natin yung pagkain ni eh, puti kasi bitin siya bitin malakas pa kumain si puti si Lorenzo sus konti konti lang yan puro hingi lang Kain na, kain, kain. Natakot siya sa lamok. Akala niya, aawain siya. Yan, medyo mailap pa siya kasi ano yan, hindi kami kilala. Hindi katulad ni Lorenzo. Kilala na kami, ako. Lorenzo, waka, mandali. Shhh, Lorenzo. Hindi nah, na mamansin no? kasi busog na eh. Ang kain na kain lang. Lamok lang pinapatay ko lang. Natawi ko yung lamok dami. Oh. yun? Sino yun puti? yun puti?